Hello naman sa'yo, Cris Paul.
Hello po.
Ayan. Cris Paul, ilang taong ka na?
nineteen po.
Ang pagpatol ba sa bading ay pwedeng paminsan-minsan o never?
Pwede po paminsan-minsan.
Gaano kadalas ang minsan?
Ah, once a year?
May ano talaga. Once, ah, ba't naman once a year? Tuwing kailan? What time of the year?
Ah, I think ah, September.
Bakit September?
Kasi po magde-December. <laughs> Kailangan po ng pahanda, gano'n.
Dahil
<laughs>
Ah, pag September. Tapos after September hanggang December, ganyan?
Opo, hindi po, once, once lang po. September lang.
Ah, September lang. Ang aga mo naman mag-quota.
Opo, ganun. Opo, para ano na po, para may, para prepare na po para pagdating niya sa New Year and Christmas, gano'n.
December pa. Ang aga ng call time. Ang aga ng call time! Okay. Kung babayaran ka ng isang gabi, how much?
Mm, two hundred K?
Ang mahal. Anong kapalit ng two hundred K?
Ang scope po nun, ah, ano po siguro, ah, ah, bonding night.
Anong scope nun? Bonding night. An anong ginagawa pag may bonding night?
Bonding night. Ayun po, um, <laughs> ah, ayun po, kwentuhan, kakain-kain, chill-chill, inom-inom, ganun.
Pero mahal, oh. Ano? Chill-chill?
Opo.
May chill-chill na magagana. <laughs> Ano ba yung chill-chill, oh?
Ganun po, ganun.
Mm, two hundred K? Hindi pwede tumawad?
Opo. P- pwede naman po. Mga pwede po, tanggalin niyo po isang zero, ganun.
two hundred, eh twenty, sorry, tanga ko sa math.
<laughs> Ganun po.
two hundred twenty.
Pwede, pwede, pwede.
Umiyak ka na sa babae?
Opo, umiyak na po.
Sa bakla?
Hindi po.
Ah, hindi.
Hindi po.
Paiiyakin ko to. Charot! <laughs> Nagpagamit ka na ba?
Opo.
Ay. Kailan? Bakit?
Ah, last year? Last month? Eh, last year.
Anong klase pagpapagamit ito?
Ah, I mean parang gamit, parang ano po, ah, inano niya po ako, parang inalagaan niya po ako.
Oh, tapos, oh, inalagaan ka naman pala eh. Oh, bakit ka
Opo, ganun po. Parang ginamit niya po ako dun kasi syempre po, wala, lahat-lahat na ano na. Na, I mean parang naayusan na, naayusan na po ako, ganun, ganun. Siya na po yung parang kumbaga po, parang na ako mannequin na inayusan, ganun po.
Oh, tapos? Ah,
Opo.
hindi ka na pinagalaw, gano'n?
Opo, hindi na po ako pinagalaw. Sinakal na po ako sa leeg.
Ah, nasaan na siya ngayon?
Hindi ko po alam.
Ulit ka pa.
Hindi na po siguro.
Hindi na po siguro, eh, siguro.
Hindi na po siguro. <laughs>
<laughs> Dahil napaunlakan mo kami, meron kami papagawa sa'yo para naman may papremyo kami. Ito ang ice cream.
Okay po.
Sa loob ng ice cream na ito ay may brilyante. Kapag nakuha mo yung brilyante, sa'yo na yon.
Okay po.
Yun ang premyo mo.
Okay po.
Okay?
Sige po.
Okay, ganito lang ang gagawin. Kailangan mo makuha yung brilyante sa pamamagitan ng inyong bibig, bawal hawakan, sa loob ng fifteen seconds.
Okay po.
Okay?
Okay, okay, okay.
Okay. Magaling ka bang kumain?
Med- medyo po.
Ah, medyo.
Medyo po.
Ah, talaga.
Opo.
Oh, talaga na may ganun ako. <laughs> Okay. Your time starts now.
Ay, grabe. Talagang ngasab. Nginangasab. Oh. Ano na? Ano na nangyayari?
Hindi ko alam kung nasaan na yung brilyante, nalunok ko na po ata eh.
Ah, naku, hindi ka marunong humanap ng brilyante. Dapat naghahanap ka ng brilyante. Wala!
And Wala.
<laughs> Ayun, oh, mamula-mula. Mamula-mula! Ayun yung brilyante, hindi mo nakikita.
Sayang.
Oh, dahil dyan, naku, nagkalat. Ayan, tignan mo, nagkalat. Ano ba naman yan? Ba't ka naman nagkalat? Nakakaloka ka naman. Oh. Mm, ayan. Punasan mo ng tissue.
Thank you po.
Pati bibig mo. Ayan.
Ah.
<laughs> Maraming salamat naman sa'yo, Cris Paul.
Ay po, salamat po.
Thank you very much. Oh, meron pa, baby. Oh, meron pa, baby! Okay. At yan ang ating What the Fu. Abangan pa ang iba pa nating mga episodes at huwag kakalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa W T F U. Ito ang inyong Mister Fu. Maganon!